Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Sa nakaraan nating video ay tinalakay natin mga idol kung gaanong hinawakan ng Vocal Trinity na sina Whitney, Celine at Mariah ang mainstream noong nineties. Kaya kung isa kang female music artist noong era na yon, eh medyo mahihirapan ka talagang agawin ang spotlight sa kanila. Pero syempre ay may ilan namang nagawang makasabay at makaungos minsan sa itaas ng music chart sa mga ito. Isa na nga dyan ang tatalakayin natin ngayon, si LeAnn Rimes na nasa likod ng mga magandang awitin na Can't Fight the Moonlight,
Try to resist, try to hide from my How do I live without you?
How Do I Live, I Need You, at marami pang iba, mga awiting tiyak na naging paborito ng marami sa atin. Kung sa boses at karisma lang mga idol ay hindi ito pahuhuli sa mga itinuturing na Vocal Trinity. May angkin din itong mataas, magandang boses at magaling na teknik sa pagkanta. Naging kulang niya lang siguro ay maayos na management at malaking record label. Katunayan ay tatay niya lang ang isa sa mga nagmanage at tumayo nitong producer. Nakalaunan nga mga idol ay nauwi pa nga ito sa demandahan ng mag-ama na naging simula na din ng sunod-sunod na kontrobersya sa buhay ng dalaga. Ano nga ba ang nangyari kay LeAnn Rimes? Gaanong katotoo na nagtaksil ito sa kanyang asawa? Bakit tila hindi siya nakilala ng marami sa atin? Nasaan na nga ba siya ngayon? Malalaman nyo dito ang totoong nangyari sa buhay ni LeAnn Rimes. Pero bago ang lahat, eh inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-like ang video ito dahil sobrang laking tulong ng like mo sa channel natin. Maraming salamat mga idol. Ipinanganak si Margaret LeAnn Rimes sa Jackson, Mississippi noong August twenty-eight, nineteen eighty-two. Nasa edad nitong dalawang taong gulang mga idol ay nagpakita na ito ng galing sa pagkanta na nagawa nga nitong manalo agad sa isang singing contest sa edad lamang na lima. At sa pagpatak naman nito ng walong taong gulang ay nagawa na nitong manalo sa isang television show na Star Search. Mula noon mga idol ay nagsimula na itong isabak sa masalimuot na mundo ng musika. Kaya hindi talaga nito naranasan ang normal na buhay ng isang bata. Maaga itong naharap sa sobrang stress at pressure na dala ng kasikatan na nakaapekto ng malaki sa mura niyang isipan. At dahil nga sa popularidad na nakuha niya sa Star Search ay nagsimula na itong mag-tour na kasama ang ama at pumirma din agad ng kontrata sa isang independent recording company na Norvajack, kung saan mga idol ay nakapag-release si LeAnn Rimes ng dalawang album, ang From My Heart to Yours at All That.
na nakakuha naman ng pansin ng mas malaking recording company na Curve Records, at unang album niya sa kumpanya ay ang Blue noong July nine, nineteen ninety-six na pumalo agad sa number three ng Billboard two hundred. Kabilang dito ang mga singles na One Way Ticket at Blue. Bumenta ito ng apat na milyong kopya sa U S, walong milyong kopya sa buong mundo at na-certified ito na four times platinum. Labing apat na taong gulang pa lang siya noon mga idol, at si LeAnn Rimes ang naging pinakabatang nanalo ng Best Female Country Vocal Performance at pinakaunang country music artist na nakakuha ng Best New Artist ng Grammy Awards. Dahil dito mga idol ay masasabi nating sobrang laki ng success na nakuha ni LeAnn Rimes sa murang edad. Hindi katulad ng iba, eh sobrang laki pa ng room niya para mag-improve at lalong gumaling pa. Pwede siyang ituring na mukha ng bagong henerasyon na may kakayahang sumabay sa husay ng mga sobrang sikat noon na sina Whitney, Celine at Mariah. Pero sa halip na magamit ang momentum ng nakuhang kasikatan at positibong mga press coverage para maging mas malaki pa siyang bituin, eh nasundan naman ito ng masakit na bigla ang divorce ng kanyang mga magulang. At habang pasan-pasan ng labing apat na taong gulang noon na si LeAnn ang magkasabay na pressure ng kanyang karera at bigat sa kalooban ng paghihiwalay ng mga magulang, eh doon ito nagsimulang magkaroon ng anxiety at depresyon, lalo na mga idol, at nauwi pa sila sa demandahan ng kanyang ama na patago umanong kumuha ng pitong milyong dolyar sa pera ng dalaga. Kaya sa sobrang laki at bigat ng problemang dinadala, ay halos mawala na ang gana ni LeAnn sa musika. Pero nakahanap naman ito ng masasandalan noong makilala at maging nobyo nito ang aktor na si Andrew Keegan. Nagkaroon ito ng inspirasyon para magpatuloy na sa kabutihang palad naman ay nagkaroon pa rin ng success ang sumunod niyang album na You Light Up My Life Inspirational Song na naglalaman ng cover song niya ng You Light Up My Life at How Do I Live. Pumalo ito sa number one ng Billboard two hundred at muling na-certified na four times platinum. Sinundan niya agad ito ng mga album na Sitting on Top of the World noong May five, nineteen ninety-eight at self-titled na LeAnn Rimes noong October twenty-six, nineteen ninety-nine na parehas namang na-certified na platinum. Sa panahong yon mga idol ay sinabi ng Rolling Stone Magazine na nakakasabay nga umano si LeAnn Rimes sa style ng musikang pinaghaharian noon ni na Mariah at Celine Dion, lalo na at lumabas din noon ang kantang I Need You na nakasama sa soundtrack ng pelikulang Jesus noong taon ng nineteen ninety-nine at kantang Can't Fight the Moonlight Na para naman sa pelikulang Coyote Ugly noong taon ng two thousand kung saan ay nakasama siya mismo sa pelikula. Pero kasamaang palad mga idol ay nagkaroon ng interes sa isang artista doon ang kanyang nobyo na si Andrew na naging dahilan para iwanan siya nito. Hindi rin naman nagtagal at muling nagkaroon ng karelasyon si Leann, ang dancer na si Dean Sheremet na nauwi na nga sa kasala noong two thousand two. Labing siyam na taong gulang noon si Leann, kasabay yun halos mga idol ng pagpapatawad nito sa kanyang ama na siya pa mismong naghatid sa kanya sa altar. Nagpatuloy pa rin na pinagsabay ni Leann ang kanyang karera sa pag-arte at sa musika kahit noong panahon na yon ay pinaghaharian na ng teen pop ang mainstream. Na-release niya ang album na Twisted Angel noong October one, two thousand two, ang What a Wonderful World noong October twelve, two thousand four, This Woman noong January twenty-five, two thousand five, Whatever We Wanna noong June six, two thousand six, at Family noong October nine, two thousand seven. Sa panahong yun ay nagkakaroon ng pagkakataon na kailangang lumayo ni Leann sa asawa tuwing may project ito o pelikulang ginagawa. Pero ang problema mga idol ay nagkaroon ito ng sikretong relasyon sa aktor na si Eddie Cibrian na tulad niya ay mayroon na ding asawa. Lumabas ang isyu na ito sa media noong two thousand nine noong makita silang magkayakap sa isang restaurant. Nasundan na ito ng pakikipag-divorce ng asawa ni Eddie at nakipag-divorce naman si Leann sa kanyang asawa na si Dean na sobrang inihingi nito ng pasensya. Pero ganun pa man ay wala umano itong pagsisisi dahil talagang mahal umano nito si Eddie. Nagsama ang dalawa noong two thousand ten at ikinasal noong April twenty-two, two thousand eleven. Natanggap naman ito ng dalawang anak ni Eddie sa unang asawa at kinilala ng mga ito si Leann bilang pangalawang ina. Nasundan yon mga idol ng pagre-release ni Leann ng pangsampu niyang album na Lady and Gentleman noong September twenty-seven, two thousand eleven at Spitfire naman noong April fifteen, two thousand thirteen na ang mga awitin dito ay tungkol sa pinagdaanan niyang kontrobersya sa kanyang asawang si Eddie. Pero naging disappointing naman ang naging benta ng naturang album. Nasundan pa yon ng album na Today is Christmas noong October sixteen, two thousand fifteen at Remnants noong October twenty-eight, two thousand sixteen kung saan ay mararamdaman sa mga kanta kung gaanong kaimportante sa kanya ang kanyang pamilya. Na-enjoy nito mga idol ang pagiging stepmother niya sa dalawang anak ni Eddie sa unang asawa. Nag-focus si Leann sa mga ito na naging isa sa mga dahilan ng paglayo niya sa spotlight ng mahigit sa apat na taon. Muli lang ito nagkaroon ng kagustuhang bumalik sa musika noong makasali ito bilang contestant sa isang television show na The Masked Singer noong two thousand twenty na siya pa mismo ang tinanghal na panalo. Sinundan niya agad yon ng album na Chant, The Human and the Holy noong November twenty, two thousand twenty na naglalaman ng mga awiting may kinalaman sa problema niya sa kanyang mental health. Ito ang napili niyang konsepto dahil umaasa siyang makakatulong ang kanyang mga kanta sa mga nagkaroon ng depresyon sa panahon ng pandemya. Nasundan na yon ng album na God's Work noong September sixteen, two thousand twenty-two na siguradong masusundan pa sa mga susunod pang mga taon. Nagkaroon si Leann Rimes ng labing pitong studio albums Isang live album, sampung compilation albums, isang soundtrack album, tatlong extended plays at apatnapu't pito na singles. Bumenta ito ng mahigit sa tatlumpu't pitong milyong kopya sa buong mundo. Sa kabila ng pagkakaroon ng lahat ng katangiang kailangan para maging isang malaking superstar, eh sa aking opinion mga idol, eh hindi ito nabigyan ng sapat na suportang kailangan. Sa ganda at taas ng boses, mga solidong teknik sa pagkanta, sa taglay na ganda at experience nito sa stage na halos literal na ngang singer ito sa kanyang buong buhay, eh masasabi kong hindi siya nabigyan ng maayos na management. Kung nabigyan lang siguro si Leann ng pagkakataong mahawakan ng mga higanting recording companies at makatrabaho ang mga sikat na songwriters at producers, eh sigurado ako na maaaring naging mas mataas pa ang kanyang naabot na tagumpay at katanyagan. Hindi katulad ng nangyari na nagkaroon siya ng maraming album na karamihang kanta sa loob ay cover songs. Kung ano paman ay hindi rin naman maitatanggi na nag-iwan pa rin si Leann Rimes ng kanyang marka sa mundo ng musika. Mananatiling buhay sa alaala ng marami ang kanyang mga sumikat na kanta. Nirank pa rin siya ng Billboard na panglabing pito sa mga best-selling female artist sa pagitan ng taong nineteen ninety hanggang two thousand. Sa kasalukuyan mga idol ay apatnapu't isang taong gulang na si Leann Rimes at masaya ito sa buhay niya ngayon dahil ayon sa kanya ay mas nakilala niya na ang kanyang sarili. Isang bagay na siya lang idol ang nakakaunawa at nakakaintindi dahil hindi natin malalaman ang pakiramdam ng isang taong mula pagkabata ay mga producer at mga professional na ang kasama. Yung tipong lahat ng kilos ay kontrolado ng iba. Kaya mahirap mga idol ang maging mapanghusga sa iba dahil maaaring mayroong mas malalim na istorya sa mga bagay na nakikita lang ng ating mga mata.
Both of you were married before you got together. That's the problem, right?
Right.
And every, yeah.
Yeah. Definitely hard to um, see tons of lies written about a situation that people don't necessarily know the truth.
Right.
Now, obviously, you know, we made decisions that were not necessarily um, the right ones, but obviously brought us to a place where we are now. And we're happy and um, we're married, and we are definitely, we've always put his kids first and take his, you know, kids into consideration with everything that we do.
Mm-hmm.
So.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.